Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita.
Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Dumami ang mga naospital sa Angeles City, Pampanga dahil sa gastroenteritis. Dahil dyan, pinasusuri na ng lokal na pamahalaan ang lahat ng pinagkukunan ng tubig sa lungsod. May unang balita si Oscar Oida.
Dahil sa dumaraming kaso ng gastroenteritis, ipinag-utos na ng lokal na pamahalaan ng Angeles City sa Pampanga ang pagsuri sa lahat ng pinagkukunan ng tubig sa kanilang mga paaralan. Kasunod yan ng biglaang pagtaas ng gastroenteritis o stomach flu sa kanilang lugar.
Halos po yung mga rinireklamo po nila, nagkaka-LBM po daw sila at mga nagsusuka po at naglalambot. Marami rin po tayong naririnig na nagkakaproblema po na sumasakit din po mga tiyan pero hindi naman po sila nagpapa-admit o nagpupunta sa mga ospital.
Nitong nakaraang 7 araw, umabot na umano sa mahigit 60 mga bata at matanda ang na-confine sa kanilang mga ospital bunsod ng gastroenteritis.
Hindi po natin masabi na kung sino po o saan po nanggagaling ang problema. So far po sa alam ko po mga 10 ang concessionaire natin, no? Pero yung pong actual figure, hindi ko lang maalala ngayon.
May aparato po tayo na tinitignan po kung may coliform o total coliform o yung E. coli, yung pong human, kung may contaminated siya ng human feces o human waste. Nakapag-test po kami ng 3. So lumabas yung resulta. Okay naman po yung naging resulta dun sa mga schools.
Ilan sa mga pinakapangunahing sintomas ng gastroenteritis ay ang pagdurumi at pagsusuka na pag di naagapan ay maaring humantong sa pagkamatay.
Dehydration po ang nakakamatay dyan. So kung dehydrated po ang isang tao, may electrolytes po na nawawala.
Sa ngayon, ayon sa City Health Officer ng Angeles City, wala naman daw maituturing na nasa kritikal na kondisyon. Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa GMA Integrated News.
Maghihigpit na ang mga consular office sa mga dayuhan na nagtatangkang kumuha ng pasaporte ng Pilipinas. Pinaghahandaan din ng Department of Foreign Affairs ang inaasahang pagtaas ng passport appointments ngayong taon. May unang balita, si Raffy Tima.
Maibabalik na raw ngayong taon sa pre-pandemic level ang bilang ng mga passport appointments ayon kay DFA Secretary Enrique Manalo. Noong nakaraang taon, halos 2.5 million ang bilang ng mga passport slots na inoffer ng DFA. Ngayong taon, inaasahang tataas daw ito. Sa ngayon, wala na raw backlog para sa appointment at printing ng mga pasaporte.
Today, passport applications can be efficiently completed in a matter of minutes rather than hours, as before.
Sa gitna ng pagdami ng mga kumukuha ng pasaporte, ang paghigpit naman ng mga consular offices sa mga dayuhang nagtatangkang kumuha ng Philippine passport. Karaniwan daw itong ginagawa ng mga dayuhang nais gamitin ang pasaporte ng bansa para sa iligal na gawain.
Here in Aseana alone, we were able to identify and prevent at least 58 attempts.
Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Nasa 12 pamilyang nawala ng bahay dahil sa sunog sa Pandacan, Maynila. Isang residente nakuryente pa sa kasagsagan ng sunog. May unang balita live si Jomer Apresto. Jomer.
Ivan, sa ngayon ay nanunuluyan o pansamantalang nanunuluyan ang mga residenteng nasunugan sa Barangay Hall ng Barangay 836 dito sa Pandacan sa lungsod ng Maynila.
Lumagablab ang apoy sa bahaging ito ng Jesus Street sa Pandacan, Maynila pasado alauna ng madaling araw kanina. Halos walang epekto ang mga tubig na isinasaboy ng mga residente mula sa kanilang mga timba. Ang mag-ina na muntik nang matrap sa nasusunog nilang bahay, nagulat na lang daw sa laki ng apoy.
Hindi ko na po alam kung gaano katagal yun eh, pero sobrang tagal po kasi hindi nga po namin alam kung mabubuhay pa kami dun sa loob eh.
Pagdating namin sa sunog, nagmaneuver po ako sa likod ng sunog, doon sa mga likod na bahay. At sakto po, pagdating ko po sa kanila, pababa sila. Now, na-notice ko po na disoriented sila. Kaya grinab ko po agad sila, tapos inassist ko po at binigay ko po dito sa relatives nila.
Sa kasagsagan ng sunog, isang residente raw ang nakuryente.
Umpisa pa lang, eh, inabutan namin, medyo malakas na eh. May isang kaninang lumabas na tao. Paglabas niya ng pinto, eh, nakuryente. Nung nakuryente siya, eh, nakita namin bumagsak, nangingisay na. Eh, buti naglakas ng loob yung dalawa kong kasama na rumisponde. Hinatak siya.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, aabot sa 12 pamilya ang nawalan ng tirahan dahil sa sunog.
Ang affected po na mga kabayan ay nasa 5 hanggang 6 po. Ang estimated damages po natin, sir, ay nasa 572,000 more or less.
Tumagal ng halos isang oras ang sunog bago tuluyang naapula mag-aalas 2 ng madaling araw kanina.
Samantala, batay sa pinakahuling datos ng Manila Department of Social Welfare o MDSW, umakyat na sa halos 70 individual o katumbas ng 15 pamilya ang nasunugan. Nakausap din natin yung sinasabi o yung residente na nakuryente kanina. Siya si Rolando Alboroto, 40 years old. Ang binabanggit niya, gusto niyang ipaalam sa kanyang pamilya Ang kanyang sinapit. Ang binabanggit niya dito ay pagtakbo niya, bigla na lang siyang nabagsakan ng kable ng mga kuryente kaya siya nakuryente. Sa ngayon ay nagpapagaling siya dito sa mismong barangay hall ng Barangay 836. Ito ang unang balita mula dito sa Pandacan. Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Pina-subpoena ng House Committee on Legislative Franchises si Pastor Apollo Quiboloy matapos hindi sumipot sa pagdinig kaugnay sa prangkisa ng Sonshine Media Network International o SMNI. Tinalakay sa pagdinig kahapon ng ilang paglabag umano ng SMNI sa kanilang prangkisa tulad ng pagpakalat umano ng maling impormasyon, red tagging, at paglipat ng shares nito kahit hindi inaprubahan ng Kongreso. Giit ng abogado ng SMNI, honorary chairman si Quiboloy at hindi bahagi ng operasyon ng network. Nagbabala si House Committee Vice Chairman Johnny Pimentel na ipapakontempt si Quiboloy kung hindi pa rin siya dadalo sa susunod na pagdinig. Sinubukan ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng kampo ni Quiboloy kaugnay sa subpoena, pero hindi sila sumasagot.
After the subpoena, if Pastor Quiboloy does not appear, then we will be constrained to move for a contempt order. And after he will not, hindi pa rin siya sisipot, eh yun na yung warrant.
Nais din ipasuspende ng komite ang Kamara ang operasyon ng SMNI online. Gagawin daw ito ng paraan ng National Telecommunications Commission at Movie and Television Review and Classification Board. Sa ngayon, suspendido pa rin ang operasyon ng SMNI sa free TV at radio kasunod ng utos.
Sumalang sa unang pagbasa sa Kamara ang isang panukala na kapag naisabatas ay magiging enabling law para sa People's Initiative. Nakasaad sa panukala ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman na mga simpleng amendment lang ang papayagan sa People's Initiative at hindi revision. Nai-refer na ang panukala sa House Committee on Constitutional Amendments. Sa ilalim nito, ihahain sa Commission on Elections ang petisyon para sa PI na may pirma ng 12% ng mga rehistradong botante sa buong bansa at 3% sa kada legislative district. Dapat sa harap ng COMELEC officer gawin ang pagpirma sa signature sheet. Ipinunto ni Lagman na kasalukuyang batas para sa initiatives at referendum ay hindi sapat na basihan para sa People's Initiative. Kinontra naman ito ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers. Ang sabi niya, sapat na raw ang kasalukuyang batas para isulong ang People's Initiative para sa charter change. Tatalakayin na sa plenaryo ng Senado ang panukala ang 100 pisong dagdag sa daily minimum wage sa mga empleyado sa pribadong sektor. Ayon kay Senador Jinggoy Estrada na nag-sponsor ng panukala, mahigit 4 na milyong manggagawa makikinabang kapag naaprubahan yan. Kapag naisabatas sa mga employer na lalabag ay pagmumultahin ng 25,000 hanggang 100,000 pesos at maaaring makulong ng 2 hanggang 4 na taon.
Abiso sa mga dumaraan sa Yuseco Street sa Maynila, pansamantalang sarado ang bahagi ng kalsada dahil naayos ang Yuseco Bridge. At may unang balita live, si James Agustin. James.
Van, tatagal ng 145 days o halos 5 buwan po yung rehabilitasyon dito sa Yuseco Bridge. Dito po yan sa boundary ng Santa Cruz at Tondo sa Maynila. May bahagi nga nitong Yuseco Street na isinarado sa mga motorista kaya naglatag ng alternatibong ruta ang mga otoridad. Nakaharang na ang mga concrete at plastic barrier sa bahaging ito ng Yuseco Street sa Santa Cruz, Maynila. Hindi na pinapadaan ang mga motorista mula sa kanto ng Ipil Street hanggang Abad Santos Avenue. May malaking karatula rin na nakasada mga alternatibong ruta. Sisimulan na kasi ngayong araw ng Department of Public Works and Highways North Manila District Engineering Office ang major rehabilitation sa Yuseco Bridge. May kabuang haba ang tulay na 52 meters, kabilang ang approach nito, kaya tatagal ng 145 days o halos 5 buwan ang rehabilitasyon. Para raw masiguro ang kaligtasan ng publiko, full closure ng tulay ang ipatutupad ng DPWH. Apektado ang biyahe ng mga tricycle driver na ang karaniwang ruta ay ang kahabaan ng Yuseco Street.
Sobrang hirap po.
Kasi?
Malayo ikutin pag ano, pag yung mga pasahero doon.
Oo. Tapos?
Lalo na pag pabalik, minsan po wala po nakukuha ang pasahero eh.
Oo.
Kaya mas lugi po sa gasolina.
Malaki po. Dahil sa sobrang mahal ng gasolina, malayo pang iikutan. Yun, totally marami rin pasahero po rito. Gagaling rito sa SM.
Paano yan?
Tiyaga na lang. Kaysa sa walang kikitain.
Si Aling Vilma na may karinderya sa lugar, araw-araw pa man din gumagamit ng e-bike sa pamamalengke.
Talaga malaking abala sa amin yan. Araw-araw namin ginagamit tong kalye na to.
Ang mga motorista pinapakanan sa Ipil Street, kaliwa sa Lorenzo Street, hanggang makarating sa Abad Santos Avenue. Marami pa man ding truck na dumaraan sa lugar. Tulad ni Arwie na madalas nagde-deliver ng tubig sa Moriones.
Istorbo yan. Puro ikot na lang, layo iniikutan namin. Wala magagawa, talagang ganyan eh.
Samantala, Ivan, ito yung bahagi ng Yuseco Bridge na isa sa ilalim sa rehabilitasyon ng DPWH. May mga heavy equipment na po dito sa lugar at may mga nakita na rin tayo na mga bakal. At itong bahagi naman na ito ng Yuseco Street ay kanina pang madaling araw na isinarado ng mga otoridad sa mga motorista. Pero ngayong umaga may mga nakakadaan pa rin dito na mga motorsiklo at tricycle dahil yung mga plastic barrier ay inuusog nila. Gayunman, maghigpit daw yung mga tauhan ng DPWH kapag nagsimula na talaga yung repair works nila dito sa tulay. Yan muna yung latest mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Umakyat na sa 7 na italang patay matapos matabunan ng gumuhong lupa ang dalawang bus sa Maco, Davao de Oro. Magpapatuloy po ang search and rescue operations para sa mga nawawala pa. At live mula sa Mahab, Davao de Oro, may unang balita si Jestoni Umamil ng GMA Regional TV, 1 Mindanao.
Igan, kasalukuyan pa ring missing ang 48 katao matapos matabunan ng gumuhong lupa sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Dito sa Mawab, Davao de Oro naman, pansamantalang inilikas ang 700 pamilyang naapektuhan ng pagguho.
Hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang mga rescuer na mailigtas ang iba pang sakay ng dalawang bus na natabunan ng gumuhong lupa sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro noong Martes ng gabi. 48 pa ang pinaghahanap, 7 ang naitalang patay. Nangyari ang insidente nang pauwi na sana ang mga tauhan ng mining company na sakay ng mga natabunang bus. Isa pang bus ang naunang nakaalis bago ang landslide. Sa gitna ng dilim, nagpatuloy ang pagsagip. Tulong-tulong ang mga sundalo, mga tauhan ng MDRRMO at mga residente. Pati na sa pag-asikaso sa di bababa sa 31 nasugatan. Hindi naman nakikitang may kinalaman sa landslide ang minahan sa lugar. Paglilinaw ng Apex Mining Company, hindi sa mine operations area nila nangyari ang insidente. Gumuho raw ang lupa sa terminal ng mga sasakyan na ginagamit bilang service vehicles para sa kanilang mga tauhan. Sa ngayon, limitado raw ang operasyon ng kumpanya habang nakikiisa sa rescue operations ng lokal na pamahalaan. Sa huli nilang tala, 62 empleyado na raw ng Apex Mining ang accounted for at nasa ligtas ng kalagayan. Nagsagawa ng aerial inspection si Pangulong Bongbong Marcos para makita ang pinsala sa Barangay Masara. Mahigit 700 pamilya ang inilikas mula sa mga lugar na malapit sa gumuhong lupa, partikular na sa mga barangay ng Mainit, Tagbaros, Elizalde at Panibasan. Dinala muna sila sa iba't ibang evacuation centers. Sa apat na paaralan sa Mawab, Davao de Oro, pansamantalang lumikas mula sa panganib ang mahigit 700 pamilya mula sa Barangay Masara, Mainit, Tagbaros, Elizalde at Panibasan. Dito sa Nuevo Iloco Elementary School, nanuluyan ang tinatayang nasa 200 pamilya mula sa mga barangay ng Tagbaros at Mainit matapos maapektuhan ng pagguho. Sobrang trauma daw ang naranasan ng mga residente.
Padaplin ta kay perti na gyud daga mo dagan mi sa pikas na may tubig pod. Unsa asa man ta ani? So kaluoy sa Ginoo kay ning kuan naman nawala ra pod. Pero kusog kaayo ang tubig.
Ninervyos ko, sir.
Natulog po kami doon. Nagising na lang kami, bigla kami kumakatok ng aming mga kapitbahay na may nangyari na doon, may landslide.
Dahil kinulang sa gamit na mahigaan, nangolekta ng mga karton itong force multiplier ng Mawab Davao de Oro na si Edniel at ang kanyang mga kasama para may magamit ang ilang evacuee.
Kasi kulang daw sila ng ano, yung mga pang ano sa higaan nila dito kasi semento na eh. Kaya yun, nangalap ako ng mga karton sa mga kaibigan ko na may tindahan sa Mawab. Tapos yun, nakuha ko naman. Tapos hinatid namin dito kaagad sa kanila.
Igan, sinubukan nating pasukin kanina ang Barangay Masara kung saan nangyari mismo ang pagguho, ngunit pinigilan tayo ng mga otoridad doon dahil sa mga nararamdamang paggalaw ng lupa. Mapapansin rin na nakakordon na ang entrada ng lugar. As of 6 a.m. kanina, dumating na ang backhoe na gagamitin rin sa operasyon. Inaantay pa sa ngayon ang go signal kung anong oras simulan ngayong umaga ang operasyon. Igan.
Maraming salamat, Jestoni Jumamil ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Gustong patalsikin sa pwesto ng grupong Manibela ang ilang opisyal ng gobyerno na nagsusulong sa PUV Modernization Program. Ang kanilang mga inihaing reklamo sa unang balita ni Joseph Morong.
Sinampahan ng patong-patong ng paglabag sa konstitusyon at anti-graft and corrupt practices, code of conduct ng mga opisyal ng gobyerno, grave threat at coercion ng grupong Manibela sa Ombudsman ang mga opisyal na nagsusulong ng PUV Modernization Program, kabilang sina Transportation Secretary Jaime Bautista, LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadiz III at Solicitor General Menardo Guevarra. Pinapaboran daw umano nila ang ilang mga banyagang kumpanya sa mga bibilhing unit at isinawalang bahala ang interes ng publiko. Pwersahan din daw ang pagbuo ng mga kooperatiba o korporasyon at nagbanta ng huli sa mga hindi consolidated na mga jeep. Malinaw din daw na lumalabag ang PUV Modernization Program sa mga karapatan sa ilalim ng konstitusyon.
Confiscation yan ng property. Ah. Deprivation of property. There is a freedom of association in this country. We have a choice. Bakit ang gobyerno ang magsasabi, consolidate?
Pinatatalsik ng grupo sa pwesto ang mga opisyal. Ito na ang ikalawang legal na reklamo laban sa PUV Modernization Program at sa mga opisyal na nagsusulong dito. May nakabinbin na petisyon sa Korte Suprema at nais ng mga grupong tutol dito na tuluyan ng huwag ipatupad ang programa.
Mawawalan po kami ng hanap buhay.
Sa panayam kay Secretary Bautista, sinabi niyang pag-aaralan nila ang reklamo oras na matanggap na nila ang kopya nito.
Unang-una, hindi ko pa natatanggap yung case, no, yung documents. No? I learn about it, no. Siguro hintayin muna namin kung ano yung laman ng kaniyang complaints, no.
Sa hiwalay na pahayag, sinisiguro niya sa publiko na naaayon sa konstitusyon ang pagpapatupad nila ng PUV Modernization Program. Nagulat naman si Solicitor General Menardo Guevarra na kasama siya sa reklamo sa Ombudsman. Pareho lamang daw ang isyu na dinala ng Manibela sa mga isyong nasa Korte Suprema sa petisyong inihain naman ng Piston. Ginagawa lamang daw niya ang kanyang tungkulin bilang abogado ng gobyerno na maghain siya ng sagot sa petisyon ng grupong Piston sa Korte Suprema. Hinihingan pa namin ng panig ng iba pang opisyal na sinampahan ng reklamo ng Manibela. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Kung dadaan po kayo sa Marikina Bridge, abiso, kinukumpuni pa ang kalsada at drainage sa Sumulong Highway. At may unang balita live, si Bam Alegre. Bam, traffic.
Evan, good morning. Oh, iba yung pagpaplano dahil hindi naman traffic pero may increased volume dahil may bahagi ng Sumulong Highway na hindi madadaanan ng publiko dahil sa ongoing construction.
Patuloy na kinukumpuni ng DPWH ang bungad ng Marikina Bridge sa Sumulong Highway. Lalagyan kasi ito ng double barrel drainage na dalawang sasakyan ang kasya. Kailangan ganito kalaki dahil dito dadaan ng tubig galing Balanti Creek para hindi bumaha sa Katipunan area at maging sa Lilac at SSS Village. Dito rin dadaan ng outfall drainage papuntang Marikina River. Mahalaga raw ito para pigilan ang baha. Bahay na laging sakit ng ulo ng mga taga Marikina tuwing malakas ang ulan. Yun nga lang, habang patuloy ang pagkukumpuni pati ang road reblocking, lalo bumibigat ang daloy ng trapiko kapag rush hour palabas sa Marikina. Ang tricycle driver na si Efren Cruz naiinip na rin dahil nakakaapekto ito sa kanyang kabuhayan.
Matagal sila. Yung pinaka-imburnal ba kung saan-saan manggagaling kukunin. Ang tagal bago makarating dito. Nasira daw yung sasakyan, ganyan. Ang tagal. Kaya kami, yung aming hanap buhay, oo eh.
Nagpapasalamat naman ng residenteng si Reynaldo Paz na ngayon ito ginagawa habang hindi pa bumabagyo.
Mas magaling ganyan na hindi maulan, tsaka nila gagawin. Kasi pagka maulan, di patigil-tigil ang trabaho niyan. At least kahit na napiperwisyo kami, tuloy-tuloy naman ang trabaho.
Ito, Ivan, mula magdamag ay patuloy yung pagtatrabaho rito nitong ating mga construction personnel para nga ayusin itong area na to kung saan ilalagay yung drainage, at matapos ito ay papalitan ng concrete itong area na kanilang binutasan. Part pa rin ito ng drainage improvement dito sa Sumulong Highway. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Here to steer the drama sa top-rated Kapuso Afternoon Prime series na Abot Kamay na Pangarap, ang karakter ni Geneva Cruz.
Oh, come on, Carlos. You don't remember me anymore? I am Irene Benitez, your wife.
Gaganap ang singer-actress bilang si Irene Benitez. Siya ang unang asawa ni Dr. Carlos Benitez, played by Allen Dizon. Sabi ni Geneva, pati sa kanya ay surprise pa rin ang ibang detalye at twist na ihahatid ng kanyang karakter. Abangan kung paano niya babaguhin ang dynamics sa relationship nina Carlos at Lynette na role naman ni Carmina Villarroel.
Si Irene, isa siyang babae na nagmahal din. She's strong pero nung time nung sila ni Carlos hindi masyado. So doon nila makikita yung pagkatao niya.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.